Let's go na lang, sir.
Uy, kasi kulang, kulang ng is, wala sa pangalan eh.
Ay, meron. Meron si sir. Si ma'am na lang po.
Ah, okay lang po, pasapaw na lang kami, sir.
Ikaw na lang, ibigay ko lang sa'yo. Ano na?
Adi, okay lang, ma'am. Nakuha pa si ma'am.
Ito, lang sa mga kids.
Dito na
Ma'am, nakuha na po, ma'am. Ng isa.
May nakuha na.
No, kasi. Ah, ayan, nandito na.
Oh, saglit.
Ah, saglit lang, sir, ha?
Attire pa.
Sir, sige, ayos lang.
Oo nga, mainit kasi pag dubli.
Dapat yung damit. Okay.
Ay, meron pa.
Magbaka daw kasi ng gusto namin dyan Sir Jerry pag nakaano.
Kuya, sir, nahuli. Naubusan na kasi.
Sige, ma'am. Thank you. Oh, si Sir Jerry.
Ikaw.
Oh, yes, ma'am. Sali po kayo.
Ay, malaki yan sa'yo. Siguro exchange tayo. Kasi tingnan mo parang, parang suman ako.
Tama lang yun sa'yo.
Okay. Same lang man lahat.
Ano yan?
Ah,
Wala siyang
The size.
Sa akin, labas ang tiyan ko eh.
Ay, X L. Ano sa'yo?
Okay na sa'yo lumabas kaysa
Out.
Kasi maliit ka.
So malapit na rin maglabas.
Di, di masi, tinatago ni Masi.
Siyempre dapat sir paliitin ang tiyan.
Uy, X X L.
Ay, okay na. Sige na.
O sige, bilisan niyo. Mainit.
Teka, teka, teka.
Oh, ay manok dito.
Okay lang kayo, ma'am.
Ah, sige, sige. No worries. Sige, magtago ko dito.
Saglit lang po, ah.
Side view. Mag side view lang mong ganyan.
Teka ha, one minute.
One minute lang, ah. Ingat. Okay. Saglit. Hair niyo, ma'am.
Okay, tara rin.
Okay, ma'am. Say one, two, three. Say tate.
Tate!
Tate, tate.
Tate!
Tate!
Letter T.
Uy, dapat nandito ka. Teka ha.
Ate, okay lang, ma'am.
Kami din, ma'am.
Iba din yan sila, Iba din yan sila.
Picture din kami, ma'am. Ah, iba din, ah. Yan. Last, ma'am. One, two, three.
Tate!
Yan.
Okay, kayo din.
Pwede din kami pa-picture.
Ah, kayo rin.
Pa-picture din kami sa inyo, ma'am.
Dapat magpalit din kami ng t-shirt. Babuyang walang amoy.
Uy, wala ka sa t-shirt?
Baboy na walang amoy.
Wala, ah.
Baboy na walang amoy.
Yan.
Sige, ma'am. Usap po kayo dito, ma'am.
Ano po isisigaw? Baboy! Ganon.
Sir, okay po. Hindi magkasya. Wait lang.
Kasi mga men sila.
Okay. One, two, three.
Tate.
Tate.
Tate!
Pipro na po siya, ma'am.
Pipro, pipro. One, two, three.
Baboy!
Baboy.
Baboy! Ayun na.
Thank you,
Okay na.
Okay na.
Okay na. Thank
Thank you so much.
Hindi, ah, i-ano mo lang. Ako na. Ako na. I-ano lang.
Very timely yung
<laughs> Ang saya ng mga people.
Pero yan lang kasi kausapin ko. Now I know the product. Kasi noon wala man ko alam.
Ano ma'am,
Yes, very good.
Through the D A Agricultural Training Institute, Mimaropa. Ako ako na-meet mo na si Doctor Bong Barrientos.
Ang ganda ng view dito, guys.
Ano ba yun, sir, para ma-maximize yung
Ah, sana ma-meet ko siya para maka-integrate yung ano yung technology doon sa... Pero alam ko sa kanila, ano eh, ah, yung ginagamit nila, yung dry feeding method. Hindi ko lang alam kung ano ba particular na. Wala naman sila nababanggit sa akin.
Pero hindi talaga ako makausap na yun kasi nandito sila dati sa
Nakakuha ko ng
Ay, ang ganda na. Ang dami namin ma koleksyon ng ano, uniform. At least may mga ano tayo, remember.
Sabi ko pa eh.
Diba?
Sus, ang dami ko ng ganito.
Ha? Pamigay mo na sa amin.
Marami na ganito mo.